I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Thank all our supporters for being there for us since day one. Maraming salamat din sa lahat ng pandar nyo kanina. Nakita namin yung eroplano na may How to Spot a Red Flag, may
Well, grabe nga talaga umeffort ang mga bula para sa ating Donny at Belle Mariano na sobrang na-appreciate nga ito ng ating couple.
cruise, meron ding mural sa Baguio, tama ba?
Yes, Session Road. Sa Cebu rin, thank you so much, guys. Maraming maraming
Ang lahat nga na ito ay talaga namang nakita nga ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano at talagang hindi nagsasawang magpasalamat.
maraming salamat po.
Sobrang na-appreciate po namin. Ayan, mahal namin kayo. Merry Christmas, guys. We love you.
Kaya naman umani nga ito ng maraming komento mula sa mga bula na sobrang nga naiyak dahil na nga rin sa sobrang thankful ng ating Donny at Belle na ayon pa nga dito, crying to this DonBelle being grateful and flexing every fan projects for How to Spot a Red Flag promo. Deserve Bubblies dahil talaga namang bukas na bukas na nga ang new series ng ating couple na How to Spot a Red Flag na kung saan ay magkakaroon pa nga ng mga ganaps at talagang abangers nga dito ang maraming bula. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.